Yung sinabi kasing tuktok, pag sa pagkakaalam ko lang, pag doon sa Davao, ito po yung uh, ano ba tawag nun? Bao-bao. Ayun pala guys, bao-bao pala sa Davao ito. Ito guys, uh, ginagawa ko lang dito sa akin na uh, bao-bao o sinabi na tuktok, no. So uh, ipapakita ko lang sa inyo itong uh, ating improvise para hindi mano sa kamay, no? O hindi masakit sa kamay. Uh, kasi ang ginagawa po nung iba, no? Shh, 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 shh. Guys, good morning guys. <clears throat> Hindi tayo nakabiyahe muna ngayon guys. Ay, ano, tanghali. Uh, araw po ng Biyernes ngayon. Pero yung ating pampasada ito na rin, no, no? Uh, yung ating tuktok na binibiyahe. Ito rin siya guys. Yan. So, nung isang araw guys, binibilihan ko siya ng ano, uh, ito, uh, side mirror para ano. Tapos kabilaan yan, ito. Ito yung isa. Ayos yan. Para maganda naman na pag ano natin, ma meron din siyang uh, side mirror. Kabilaan yan guys sa uh, binibilihan ko. Yan. At saka meron pa rin siya dito, uh, side mirror pa rin sa kabila. At tingnan natin ang kanyang loob. Oh, ito. Guys, uh, ito yung loob ng ano natin. Uh, wait lang ah. Uh, ating uh, tuktok, no. Uh, sinabing uh, tuktok, yung sinabi kasing tuktok, pag sa pagkakaalam ko lang, pag doon sa Davao, ito po yung uh, ano ba tawag nun? Bao-bao. Ayun pala guys, bao-bao pala sa Davao ito. Ito guys, uh, ginagawa ko lang dito sa akin na uh, bao-bao o sinabi na tuktok, no. So uh, ipapakita ko lang sa inyo itong uh, ating improvise para hindi mano sa kamay, no? O hindi masakit sa kamay. Uh, kasi ang ginagawa po nung iba, no, uh, yung clutch natin ay dito yan. Pero sa ginawa ko sa clutch nito sa akin guys, no, uh, nandun na siya sa paa. Ito lang gagamitin natin, kabilang paa yan. I yan po ang ating uh, maging clutch ngayon, yan, no. Tapos yung preno natin guys, ito. Ito yung ating preno. Tapos nilador, ito pa rin. Hindi pa rin nagbabago. Ang di nagbabago yung ito ating uh, Preno, hindi nagbabago yan guys. Ito naman po ay na ano, nabago natin kasi yung dating clutch natin ay dito yan galing yan, di ba? Dito, ah, may butas dito pinanggalingan yan. Dito yan ang gagaling yan. Tapos yung ating cambio ngayon guys, ito na. Ah, pag permira yan guys, hila, no? Pero hindi ito yung nasusunod ha, yung letra nito. Ah, kwarta lang tayo. Ang permira, hilahin mo ganyan. Pang permi, uh, segunda, tulak mo. Hanggang sa kwarta, tutulak mo lang yan guys. Yan na nanibago dyan. Ang clutch natin ay nasa ibaba. Ito. Ito lang binago natin. Tapos ito, ah, linagyan ko lang dito na, no? Para yung mga gamit natin dito pwede natin ilagay. Tapos meron tayong, subukan natin kung may uh, electric fan tayo dito guys, no? Uh, may fan tayo. Ayan. Okay, uh, ayan, oh. Uh, may electric fan tayo dito. Kung sakali uh, nainitan tayo, pwede natin itong gagamitin na electric fan para malamigan lang. Tapos yung may ilaw tayo dito. Yan. Yan, mailaw. Tapos dito, may ilaw rin tayo sa likod ito. Ito yan. Yan. Papakita ko sa inyo, ah, may ilaw tayo sa likod. Yan. Ayan. Papatayin ko ah. Ayan, oh. Yan. Yan naman ang ilaw natin dyan sa ating likuran. Oh, para sa mga pasahero lang natin yung guys. Ito yung sabitan ng signboard natin. Meron tayo dito. Depende. At saka may ano tayo dito. Para makita natin ng likod. Uh, may ano tayo dito. Uh, salamin tayo dito para sa likuran natin ito. Ito mga fan. Ito yung mga signboard natin. Saka yung O R C R natin ay dito ko lang nalagay. At kailangan talaga ito guys sa Matrix. Uh, sa pamamasada dito sa Manila guys. Uh, kailangan to Matrix na to. Ay hindi pwede itong wala kasi pag sinisita tayo, hu-, huliin tayo ng M T P B pag wala tayo niyan guys. Okay? At saka dito sa ilalim, uh, may ilaw pa rin tayo dito. Uh, kaso lang hindi ko nakasusi, hindi siya umilaw kasi hindi tayo nakano na susi, pero nandito siya. Ayan. Ayan. Dalawa yan. At saka yung ano niya guys, so, ah, Hindi rin nagbayo itong ano natin. Makikita natin dito yung ano ng gasolina natin kung full tank o hindi. At saka speedometer niya guys. Speedometer ay nandito siya oh. Yan, hanggang ang ano natin eighty lang ang speedometer natin dito, eighty. Saka yung radyo natin guys, ah, meron siyang uh, radyo dito. Ayan. Yan. Pag nakasusi yan, pwede mo i-on dito sa ano na to, dala niya ito. Tapos yung hazard niya dito guys, ito. Yan ang hazard. Signal light dito. Uh, high and low ito. Uh, wiper. Para dito yan. Wiper na. Ito yung headlight. Ito, pag binaba mo yan, uh, mag-on ng headlight. Ito, pag light, ito off na siya. Ito yung ating busina. Hindi katulad nung ano na nasa kaliwa ang busina. Ito sa uh, tuktok guys, nasa kanan yung busina niya. Okay? Ito, pinaglalagyan natin ng kisame para maganda naman, uh, hindi naman gaano siya mainit. At saka yung upuan natin guys, no? Yan, no? Yung upuan, uh, dito ko na binubuksan yan guys, no? Oh, yan. Oh, pinapalitan ko na buo na ano yan guys. Uh, buong plywood. Yan. Buong plywood yan. Tapos yun, uh, tinakpan ko rin ang ating uh, upuan para ano, uh, maganda. Uh, sinapinan ko para maganda maging itsura niya guys, no? Ayan yung uh, itsura niya. Tapos yung likodan o oh, ito labas. Ayan. Ayan siya, oh. Tapos yung ano natin guys, sintra natin ito. Uh, number natin zero five three, oh. Intratuda. Ayan na po siya. Intratuda yan guys. Okay guys, maraming salamat. Uh, hanggang dito na ating video at sana po uh, may nakikita kayo, nakitaan kayo ng mga improvement sa ating uh, tuktok kung saan ba ang maganda dito sa gagawin sa clutch natin, kung ililipat ba natin sa paa o nasa kamay pa rin. Kayo lang bahala mag ano guys. Maraming salamat. Shoutout po sa inyo. Maraming. Bye bye na. Thank you po.